Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nilalang na kaya pa rin kumilos at lumaban kahit papatay na sila? Kaya mula sa pugot na ulo ng isda na kaya pa rin mangagat hanggang sa mapanganib na lamang dagat na kinakain pa ng mga tao, ay ito ang 10 hayop na kaya kang patayin kahit patay na sila. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10. Wolffish. Alam mo ba na kahit pa ang isang pugot na ulo ng isda ay maaari pa rin makakagat at makapagdulot ng disgrasya? Ganito ang napatunayan ng mga mangingisda matapos nilang pag-eksperimentuhan ang isang pugot na ulo ng isang wolffish na kanilang nahuli at pinatay, kung saan kahit pa makikitang natanggal na ito mula sa kanyang katawan ay nagawa pa rin itong kagatin ng sobrang lakas ang lata ng Coca-Cola na inilapit sa kanyang bunganga, na nagpapakita lamang na kaya pa rin nilang lumaban kahit na sila ay patay na. Ayon sa mga eksperto na nakapanood sa videong ito, ay dahil raw ito sa ang mga isda ay mga cold-blooded animals, kung kaya't ang kanilang mga laman at katawan ay nananatiling buhay kahit lagpas na ang kanilang pagkamatay, kung kaya't posible pa rin gumalaw ang mga ito, kung kaya't mainam na lamang talaga na iwasan sila ng mga tao upang hanggat hindi nasisigurong patay na ang bawat isa sa mga parte ng nilalang na ito. Number 9. Ahas. Kagaya ng mga wolffish na pinag-uusapan natin kanina, ay kilala rin ng mga nilalang na ahas sa kanilang kapabilidad na manatiling buhay at gumagalaw kahit papugot na ang kanilang ulo mula sa kanilang katawan, na talaga namang mapapatunayan sa videong ito, kung saan nagagawa pang kumagat ng hayop kahit tanging ulo na lamang ito. Na ayon sa mga eksperto ay meron pa ring sapat na kakayanan para pumatay ng mga tao, sa kadahilan ng ang kamandag ng ahas ay nakaipon sa kanilang ulo. Kung kaya't kung sakaling matagumpay pa rin silang makatuklaw ay makakapagdulot pa din ito ng peligro. Kagaya ng kanilang ulo ay kaya ring gumalaw ng katawan ng ahas kahit na wala ng utak na nakakonekta at kumokontrol dito. Napaliwanag ng mga eksperto ay dahil raw sa naiwang mga nerve at instinct dito na kaya pa ring mag-produce ng natural na pagkilos. Number 8. Camel. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga hayop na kung tawagin ay camel ay ang siyang pinakamadalas gamiting transportasyon ng mga tao patawid ng mga disyerto. Pero alam mo ba na kung gaano kalaking tulong ng hayop na ito sa tuwing nabubuhay pa siya ay ganun din naman ang panganib na maaaring madulot nito sa kanyang pagkamatay?
Ito ay dahil sa pagkakataon na mamamatay ang mga camel ay patuloy pa rin na mabubuhay ang mga bakterya at maliliit na organismo sa loob ng kanyang katawan na patuloy itong kakainin na kanilang inilalabas bilang mga gas kagaya ng carbon dioxide na unti-unting mabubuo sa loob ng bangkay ng camel na kalaunan ay magiging dahilan para lumobo at sumabog ito. Kagaya ng mga camel ay posible ring mangyari ang ganitong klase ng pagsabog sa mga balyena at elepante, na dahil mayroong higit na mas malaking pangangatawan kumpara sa camel ay hindi na maitatangging nakakabuo rin ng mas malaking pagsabog. Number 7. Poison Dart Frog. Mapabuhay man o patay ang hayop na ito na kung tawagin ng mga tao ay poison dart frog, ay sigurado ko na hindi mo pa rin sila gugustuhin hawakan. Sa dahilan ng ang lahat ng mga lason at kamandag na pwedeng makuha sa mga insekto at maliliit na organismong kinakain ng hayop na ito ay naiipon niya sa kanyang katawan na siyang magiging dahilan para kalaunan ay sila na raw ang maging pinakanakalalasong palaka sa mundo, kung saan ang isang dikit lamang sa kanila ay maaari nang makapatay sa isang tao. Dahil rito ay kahit pa halos kasing laki lamang ng ating daliri, ang mga poison dart frog ay hindi pa rin dapat daw natin sila maliitin. Dulot ng maliit nilang pangangatawan ay naglalaman ng napakalakas na lason na kayang pumatay sa kahit na sinong minalas na madikit sa kanila. Number 6. Blue Ring Octopus. Kagaya ng mga poison dart frog, ay kilala rin ng mga blue ring octopus sa pagiging isa sa pinakamapanganib na nilalang sa ating planeta, kung saan mapabuhay o patay man ay kaya pa rin nilang patayin ng kahit na ano o sinong minalas na madikit sa kanila, kung saan kahit pa maliit lamang din ang pangangatawan ng hayop na ito ay mainam pa rin na maging alisto at pamilyar tayo sa kanila. Dulot na naglalaman pa rin ang kanilang katawan ng sadyang napakalakas na toxin na madaling magpaparalisa sa buong katawan ng kanilang mabibiktima, na magiging dahilan para kahit pa ang puso, utak at baga ng mga ito ay tumigil at huminto na. Mabuti na lamang talaga at sadyang makulay ang itsura ng mga blue ring octopus, kung saan nababalot ang kanilang mga katawan sa mga kulay asul na tila babatik-batik, kung kaya't madali lamang silang makikita at maiiwasan ng mga taong pamilyar na sa kanila. Number 5. Bullet Ant. Talaga namang hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na kung ano pa ang mga maliliit na nilalang sa ating planeta ay sila pa ang pinakamay kayang magdulot sa atin ng disgrasya, kung saan ang isa raw sa magiging patunay rito ay ang mga bullet ant na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking langgam sa buong mundo, kung saan ang kagat raw ng insektong ito ay talaga namang hindi gugustuhin maranasan ng kahit na sino, sa kadahilan ng marami ang nagsasabi na kasing sakit ng kanilang kagat ang kagat ng isang buwaya.
na madali lamang daw magdudulot ng pagkahimatay at kawalan ng malay sa kahit na sinong minalas na makagat nila. Kung sakali rin daw na makakita ka ng patay na bullet ant, ay mainam na hindi mo sila basta-basta na lamang lapitan at pulutin. Dulot na madalas magkakagrupo kung kumilos ang insektong ito, kung kaya't posibleng isipin nila na ikaw ang pumatay sa kanilang kasama, na kalaunan ay magiging dahilan para dumugin at kagat-kagatin ka nila. Number 4. Cone Snail. Ang isa pang pamatay na maliit na nilalang na pag-uusapan natin sa ating listahan ay ang hayop na ito na kung tawagin ng mga tao ay cone snail, na mayroon daw nakatagong armas na para bang isang baril. Dulot na mayroon itong para bang tube sa kaniyang katawan na kayang gamitin ng hayop para maglabas ng isang maliit na tinik na naglalaman ng malakas na toxin na kaya raw pumatay ng humigit kumulang 700 tao. Nagpapakita lamang kung gaano kalaking peligro ang kakaharapin ng minalas na mabiktima ng hayop na ito. Dahil sa maliit din ang kanilang sukat ng pangangatawan, ay madalas silang nakakaligtaan ng mga tao, kung kaya't malaki daw ang posibilidad na matapakan sila na magiging dahilan para umatake sila. Number 3. Stonefish. Kung ang cone snail ay mahirap makita ng mga tao sa kailaliman ng karagatan dahil sa kanilang maliit na sukat ng pangangatawan, ay iba naman ang dahilan kung bakit mahirap mapansin ang nilalang na ito na kung tawagin ay stonefish. Dulot na mula sa kanilang pangalan ay merong itsura na para bang isang bato, kung kaya't pwede silang matapakan ng mga tao nang hindi nila namamalayan na nalalagay na pala sila sa kanilang matinding peligro. Ang masama pa rito ay kahit patay na ang isang stonefish, ay nananatili pa rin ang kanilang katawan sa kailaliman ng karagatan na patuloy pa rin napupuno ng malakas na toxin na kayang pumatay sa kahit na sino. Number 2. Alupihan. Hindi na talaga natin maitatanggi pa na ang pinakamakamandag at mapanganib na nilalang sa ating planeta ay yun pang mga nilalang na may makukulay at matitingkad na itsura, kung saan ang isa na rito ay ang mga alupihan na sigurado akong pamilyar na para sa marami sa atin. Dulot na talaga namang nabubukod tangi ang itsura ng insekto na ito na may mga paa na umaabot ang bilang sa 1,000 na talaga namang magpapatayo sa balahibo ng kahit na sinong makakakita rito. Ang mga alupihan ay kilala rin sa pagkakaroon ng maliliit na sukat, kung kaya't madali nilang mapapasok at nalulusutan ng kahit na anong butas na kanilang nakikita, na nagiging dahilan kung bakit madali lamang nilang napapasok ang ating mga tahanan na posible pang maglagay sa atin sa kapahamakan.
Number 1. Sea Urchin. Ang pinakahuling nilalang sa ating listahan na hindi magugustuhing lapitan kahit patay na ito ay ang mga tuyom o mas kilala sa tawag na sea urchin na naninirahan sa sahig ng ating karagatan, kung saan kilala ang mga nilalang na ito sa pagkakaroon nila ng matinik na pangangatawan na madalas nagdudulot ng pagkalason sa mga taong minalas na sila ay natapakan. Ngunit kahit pasadyang mapanganib ang hayop na ito, ay nakakagulat isipin na hinuhuli at kinakain pa rin sila ng mga tao. Kailangan lamang daw na maingat ka sa pagkain sa nilalang na ito, dulot na kahit papatay na sila, ay posible ka pa rin matusok ng mga tinik na bumabalot sa kanilang katawan na maaaring maging dahilan pa para mapasahan ka nila ng toxin na naiwan sa loob ng katawan nila. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na sadyang napakaraming mga nilalang ang naninirahan sa ating planeta, kung saan ang ilan sa mga ito ay merong kakayanan na hindi natin aakalaing posible pala, na nagpapakita lamang na dapat may alam at pamilyar tayo sa kanila upang mas tumaas ang tsansa natin na makaligtas kung sakaling malagay tayo sa sitwasyon na makakasalamuha natin ang mga hayop na ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka hindi magugustuhing madikitan kahit kailan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.